This is T J. Nandito ako ngayon sa uh, Valencia, Negros Oriental. Pag-usapan natin ngayon kung paano ka magsasalita sa harapan kapag ka kinakabahan ka. Okay? Ang sikreto na ibibigay ko sa iyo, itong technique na to, maa-apply mo to kapag ka kinakabahan ka, tinawag ka sa harapan, hindi mo alam kung paano ka magsisimula. So yung una, pumunta ka muna sa stage. Pag tinawag ka sa harap, pumunta ka doon at magstay ka ng two to three seconds muna. Huwag ka muna magsasalita. I-feel mo muna yung energy ng crowd, yung ingay nila, yung pag-welcome nila sa'yo. Pangalawa, huwag ka munang magsasalita ng mabilis. Kasi kapag nagsalita ka ng mabilis at kinakabahan ka, mas lalo kang nahahalatang kinakabahan ka. So ang sikreto lang, pag tinawag ka sa harap, huwag kang magsalita ng mabilis agad. Bagalan mo lang yung pananalita mo. In that way, mas nare-relax ka sa harapan, mas na, mas na-feel mo, nagiging at ease ka doon sa crowd. In that way, kahit na kinakabahan ka, nabababa o bumababa yung kaba mo at hindi nahahalatang kinakabahan ka kasi mas relax ka. So I hope may bago ka natutunan. This is T J. Kung sa tingin mo itong video na to makakatulong sa downline mo, kung may downline kang kinakabahan kapag nagsasalita sa harapan, feel free to share itong video na to. Again, this is T J. Nandito ako ngayon sa Negros Oriental.